Kalaboso ang isang Albert Suip Cornehar matapos makuha sa bahay nito ang pampasabog at armas sa Sitio Sentro Purok Kapayapaan, Barangay Taguranao, Matalam, Cotabato sa ikinasang search warrant operation kahapon. Kabilang dito ang isang handheld grenade, Colt forty-five caliber pistol, iba't ibang uri ng live ammunitions, magazine at mga bag. Ikinasang operasyon sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Regional Trial Court twelfth Judicial Region sa Kabacan, Cotabato may kaugnayan sa kasong paglabag ng sospek sa R A ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Detinado na sa custodial facility ng C I D G ang naturang salarin. Pinangunahan ang operasyon ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G North Cotabato. Luigi Alan Totor, N D B C Bida Balita.